Hello guys! Nagluto ako ng siopao guys. Itong dough ang natira doon sa tinapay na ginawa kong snacks kanina. Mayroon kasing dough na natira kaya ginawa ko na lang siyang siopao. Tapos wala kaming steamer guys, kaya kaldero. <laughs> Kaldero na lang ang ginamit ko guys para mayroon kaming paglutuan sa siopao. O diba? Mindset ba guys? <laughs> Yan. Apat lang ang kasyagman. Nag-ano pala ako, gumawa ko ng 6 kasi nga yung mga kaibigan ko rin dito na Pinay. O diba? So takpan na natin siya guys. Mag-wait tayo hanggang 30 minutes. So tapos na guys, buksan na natin. Tada! Wow! Ang ganda-ganda guys. Ay, yummy. Napaka-soft tingnan. Ganyan siya guys. So, luto na siya. So ngayon, lagyan na natin ng ketchup. Ayan, nilagyan ko na guys sa loob dito ay itlog at saka ginisa na manok. Wow, sarap-sarap talaga niya guys. Yummy. It's siopao. Nakakamiss na kasi yung siopao sa Pinas guys. Kaya nagluto na lang ako ng siopao. You see? Oh, sarap-sarap talaga niya guys. Try din kayo guys.